Dalawang yan, kanina pa nag-aaway yan.
Manok versus BB.
Oh.
Manok versus BB.
Dalawang yan, kanina pa nag-aaway yan. Oh.
Good morning. Good evening mga kuys. Good evening. 9 a.m. ng gabi. Ito, papadede tayo ng baboy natin. So ulit nitong padede, ano na, mamayang madaling araw na. Pag nagising ako mga alas 3, alas 4. Siyempre matutulog din tayo. Kanina buong maghapon ako dito. Tapos dumidi, uwi saglit, bibili ng pagkain baboy, bibili ng luto ng pagkain namin, ulam. Tapos pagkatapos kumain, balik na naman ako rito. Ayan, padidi na naman ulit. Tapos kanina natapos ako kanina ay ano na, mag-alas 7 na. Nagluto lang ako ng ulam. Bumili akong ulam. Nagginataan tayo ng tilapia. <clears throat> Tapos ayun, pagtapos ko kumain, pahinga saglit. Ayun, bumalik naman ako dito ngayon, alas 9. So ayun. Oh, tapos na yung unang batch. Ito na yung pangalawa. Bali siyam yung nagdidede ngayon. Kasi kaganina 8, tapos yung ngayon, yung isa hindi ko na muna kinulong, iniwanan ko na lang din. So dito na yung iba. Ayan. Kinulong ko na dito yung 7. So yan, ang mga manok natin, ayan. Andyan lang. Ayan. Ayan, nagsisiksik-siksik sila sa mga ano, kulang na yung mga paitlogan natin. Ito naman si Adarna. Parang napapansin, naglilimlim pala. Dalawa yan, ganyang manok. Ito naman sa kabila. Tulog na ang ating mga biik dito. 9 na piraso yan. At saka dyan naman ay ang ating mga bibi. Kaso madilim na dyan. Isa lang kasi yung solar natin dito lang. Yan. Pero mamaya maya uwi na rin ako. Maganda rin pag may balat ng palay mga coach, hindi sila nilalamig. Yun, tsaka hindi madumi yung ano, pagtatay sila. Hindi pumabaho. At saka kahit pag-ihi. Kasi nasisipsip ng balat ng palay. Makapal yan. Siguro yung kapal na nilagay ko dyan is 3 or 2. 3 inches yata ang kapal na nilagay kong balat ng palay. So ayan, as usual, ayan yung mga biik natin. Kanina pala, hindi ko na i-video kanina. Kaninang hapon, pagtapos ko magpakain. Kasi nahihirapan na kasi ako magpadede. Kasi halos ayaw magpadede nung nanay kasi hindi pa natin <laughs> pinaputulan ng ngipin. Kaya kaganina, nagpakain ako. Sabi ko putulan ko na kasi ang tagal magpadede ng nanay. Papadede lang saglit tapos sisigaw. Ayaw na naman. Kasi matalas yung mga ipin ng biik natin. Okay lang sana kung konti lang yung biik natin kaso madami. At nagpuputulan ko sila ng ngipin. Nail cutter lang gamit ko. Ayan.
Naikwento ko lang. Bye-bye na muna. Bye-bye you. Good morning mga koys. Good morning, good morning, good morning. So kanina pa tayo dito. Padede tayo. Batch by batch ginawa natin pero nakadede na lahat, nakadede na lahat. Pinakawalan ko na rin lahat. Yan. Pero ililigpit ko na rin yan. Ayaw na naman magpadede ng nanay. Siyempre naggusto rin magpahinga. Yan. Ayan ang ating mga piglets. Sa awa ng Diyos, malulusog naman. Mamaya pala bibili tayo ng ano. <clears throat> Bibili ako ng abono at mag-aabono ako dun sa... Bibili tayo mamaya ng abono. Konti lang, mga 2 kilo lang muna para sa atin. Para sa ating punla ng palay. Mag-aabonohan natin yung punla ng palay natin. Para baka itong katapusan magpapatanim na tayo. Ito, ikukulong ko na sila ulit kasi uwi na muna ako, kukuha ako ng mga pagkain. Papakainin ko na sila. Yung mga baboy lahat. Ayun, yung doon yung iba, yan. Yan. So, ayun. Tapos yung isa naman. Ayan. Nandito naman yung dalawa. Tapos dito. Ayan. So mga koys, bibili na rin pala tayo ng ano, no? Kasi medyo delikado yung ating dito sa kabila. Medyo nagtatae naman siya na naman. Ngayon pa lang pala ito nagtatae. Bibili tayo ng ano, gamot. Bibili tayo ng Bacterin. Ang ating aagapan. So tayo kasi malamig yung panahon. Ito kasi, kahit pa paano, hindi sila masyadong nilalamig kasi dito ko yung nilalagay pagtapos dumede. Yan, yan. Dilim ah. Ay, makita. Yan, yan. Balat ng palay yan kasi. Yan, yan ang ating mga piglets. Ililigpit natin.
Uy, nalaglag yung jacket ko. So mamaya, mag-ano rin pala dito. Ito mga to, dapat kahapon to eh. Dapat kahapon natin nga injikan ng iron to. Kasi pangatlong araw nila kahapon. Eh, busy yung mag-inject. Kaya ngayon daw umaga. So mamaya to pagpakain. Ayan. So uwi na muna tayo. Magbili tayo ng bacteria at kukuha na rin tayo mga pagkain para pakainin na rin natin sila. At mamaya pakakawalan na rin natin yung bibi. At sana maraming itlog. Bye-bye!
Ah, daga mo dito.
Kusog mo ka og pasaw.
Nagpasa wala income. Umitlog na yun, pa.
Itlog na karawa ka itlog kay gabi natugaw. Ay, nagdakop sila gabi. Ihaw nila.
Amo dito magbanha agad.
Oh.
Ah, kanang laki.
Laki.
Hindi na.
Laki.
Isa mo na mo nek.
Tapos to.
Ilan na sila? 12. Oh.
16.
Nang nandun dito.
Ato tatoy 12. Tapos naipit ang tatlo. Siyam na lang. Tayo ron, hindi ka na una niya. Alas. Di pa yun? Tara, patuloy, ipon. Di pa tuloy. Kani patuloy na pagka. Pagka makulog naman. Tapos una na san, ha? Pahapon. Eh, sakto to. Ano sa to? Ano kung sa inyo? Naikuha lang magminalitan mga na.
Ikaw.
Kulang pa sa kabila, kulang pa. Oh, sabi alas patuloy, alas human ko mag alas 11. Mga 10:30. Mas ganyan ganyan, alas 5 naman ko kanin dari ganyan, patuloy na lang alas 5.
Hindi bago sa pinto ay mga baktin ko.
Oo.
Pero maanad na sila sa mga kuan, mo na kailangan ko siya.
Di sa dingog kuan kay ang baktin dali ra magutom kung sige luhag ug diha si inigsod na ako matuog naman.
Ipili ang tanay mo nek ag kanang dako nek nga bibi. Kaya nang gagmay kay.
Ako sa to, gabi. Laki. Tapos na.
Ang laki. Gahi na ako kuan.
No. Good morning. Dito tayo ngayon sa palayan. May dala tayong 2 kilong abono. I-apply natin dito sa ating similya or tagod, yung punla sa Tagalog. Punla ng ating palay. Isang linggo na kasi ito.
Yan ang ating tagod or punla or similya. Abunuhan natin. Dala ko 2 kilong abono lang. Hindi tayo makapag-video na mag-aabono tayo dahil tayo lang mag-isa. Walang hawak sa cellphone at wala tayong cellphone holder. Kaya umpisan ko na para makauwi na ako agad. Yan. Init. Oras ngayon ay mag 11 na ng umaga.